Hidwaan o bayan? Bakit hinahadlangan si Greg Slaughter sa Gilas Pilipinas para sa SEA Games?
Mga ka-hoops, naghahanap ang Gilas Pilipinas ng players, big man na pangdepensa sa ilalim para sa SEA Games. At nandyan lang sa tabi, handang maglingkod ang isang seven-foot na solusyon, si Greg Slaughter. Ngunit parang walang may interes sa kanya. At ang tanong ng bayan, bakit hinahadlangan ang isang player na handang magbigay ng serbisyo para sa watawat? Dahil sa biglaang pagbabagong eligibility rules ng Thailand, nawala ng malalaking pangalan ng Gilas. Wala sina Brownlee, wala si B G R, wala si Phillips. Si Coach Norman Black ay naghahabol para makabuo ng twelve-man lineup. At sa gitna ng ganitang kaguluhan, bakit parang pinipiling magtiis sa gutom kaysa tanggapin ang handang pagkain? Ayon mismo kay Greg, he is always willing to serve the flag and country. Handang-handa siya, available siya. Ngunit, ayon sa mga ulat, may isang malaking hadlang, ang kanyang masalimuot na past sa Barangay Ginebra. At dito pumapasok ang masakit na katotohanan. Parang may silent ban na umano'y nagmula sa mga alitan noong twenty twenty. Parang may takot ang S B P na galitin ng isang partikular na P B A ball club. At ang tanong, kanino ba talaga ang national team? Sa isang franchise o sa buong sambayanang Pilipino?
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam nyo ba na noong October twenty twenty-five lang ay nag-issue ng apology si Greg Slaughter? Sa kanyang mensahe, binaliwala niya ang kanyang pride at humingi ng paumanhin para sa nangyari sa kanyang career sa P B A. Isang malaking hakbang yon para sa isang athlete. Ngunit ayon sa balita, may isang tao lamang ang may hawak ng susi. Hindi man direktang nagbabawal, ang kawalan ng kanyang blessing ang siyang hadlang. At habang naghihintay tayo ng approval ng taong yon, ang Gilas at ang bayan ang nagdurusa. Sasabihin ng iba, matanda na yan, thirty-seven na. Oo, thirty-seven na siya. Pero seven-footer pa rin siya. Mas matangkad at mas malaki pa rin sa halos lahat ng kalaban sa SEA Games. At higit sa lahat, may championship experience siya. Hindi ito larong pampulitika. Ito ay laban para sa ginto. Pero mukhang mas pinili ng ilang tao na pairalin ang personal na sama ng loob kaysa sa interes ng bansa. At sino ang talo? Hindi lang si Greg, hindi lang si Coach Norman. Ang talo ay ang buong Pilipinas. Kaya narito ang panawagan, hindi lang sa S B P, kundi sa lahat ng may impluwensya sa desisyong ito. Ilagay ninyo ang bayan sa ibabaw ng politika. Bigyan ng pagkakataon ng isang player na humingi na ng tawad. Bigyan ng pagkakataon ng Gilas na magkaroon ng depensa sa ilalim. Bigyan ng pagkakataon ang Pilipinas na ipagtanggol ang gold medal.
Kaya, mga ka-hoops, sa tingin nyo, dapat bang tuluyan ng kalimutan ang nakaraan at isama na si Greg Slaughter sa Gilas para sa SEA Games para sa kapakanan ng bansa? O naniniwala kayong may sapat na dahilan para hindi siya bigyan ng pagkakataon kahit na magdusa ang lineup? I-comment nyo ang inyong opinyon. Dito lalabas ang katotohanan kung ano ang mas mahalaga sa ating mga fans, ang loyalty sa isang team o ang pagmamahal sa bayan. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng Gilas updates at straight talk sa Philippine basketball.